Hello mga kabeshi! Yan. Ito, nandito na ako sa bahay. Pauwi na. Titingnan ko kung ano yung niluto ni Dada. Ano kaya ang niluto ni Dada? Ayan na. Dito na tayo. Dada!
Happy birthday!
Wow, may cake! Ayan ang aking handa. Wow! Ang sarap naman ng cake!
All the hard work you did to get here?
The name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Piss what away, Jimmy?
God, thank you po sa araw na ito dahil uh, binigyan niyo po kami, binigyan niyo po ako ng panibagong buhay at uh, it's a blessing po ito.
The cage? Come on, We're better than that, you know it. Do you agree with me?
Um, maraming salamat po sa hinanda niyo pagkain kay Dada po na naghanda.
No.
Maraming salamat sa lahat ng blessings na dumadating sa buhay namin at sa aming pamilya.
No partner would have that ability. A real partner would step up to what he did, right?
Naway, um, isa lang po ang aking kahilingan ay
I say the hostage. You disobeyed the hold. I say get a hostage. You disobeyed the hold!
uh, gumaling na po yung aking kapatid at makauwi na po siya ng maayos.
You made the decision yourselves, and you shot a hostage.
Yan lang po ang aking kahilingan ngayong araw.
Jesus, Brian!
Naway patuloy niyo po kaming gabayan at ingatan ng Panginoon.
Wow. Is that all or what? Is that what you two were talking about here?
Salamat at um, Amen.
Do you really now?
Wala na masabi.
Maraming salamat. <laughs> Maayos ba yan?
Hmm.
Parang siyang moist cake.
Sabi nga doon, maliit eh. Laki ng mama. Pero masarap.
Oh. Music!
Happy birthday.
New gas lines, clean the gas tube.
Happy
Kanta ka naman?
birthday to you.
Parang lungkot niyo ah. Tutunawin ko pa nga yung kandila.
Bakit? Kailangan hanggang doon sa foil ba?
Day to you. I wish.
Ito non-stop.
Yay!
Yay! Mapag-glow din yung taon.
Mamaya ka mag-blow sa malaking cake.
Happy birthday, ano, kaya na na?
Ha?
Na-blow mo na yung candle eh.
Mamaya ka mag-blow sa malaking cake.
Alin?
Ay, malaking candle ba?
Mag-ano?
Magbo-blow ka mamaya sa malaking candle.
<laughs> Lalagyan ko ng ano, ng sindi.
Lagyan ng malaking candle.
Ayan eh.
Mm. Tawag dito macarons ba?
Oh,
Mm. Mm. Lasa. Ah.
Kailan ka ba?
Hello mga kabeshi! Yan, today is my birthday. Kaya magpapasalamat po ako unang-una sa God dahil uh, binigyan niya po ako ng uh, panibagong buhay uh, para mabuhay dito sa mundong ibabaw. Lalo na po sa aking pamilya, sa mga kaibigan, sa, uh, sa aking kapatid, sa aking ate, mama, sa papa ko. Tapos sa uh, lalong-lalo na po sa asawa ko na pinaglutuan at pinaghandaan niya po talaga ako. Nag-effort po talaga siya kahit walang tulog. Thank you, Dada. Love you. At uh, sa mga kaibigan ko po na nagpunta, nakiselebrate kahit papano, kahit uh, sinamahan po nila mag-celebrate ng aking birthday, kahit busy tayo sa trabaho, yon. So wala naman akong tanging hiling ay gumaling lang ang aking kapatid. Yun lang po ang aking tanging hiling sa Panginoon. At maging malakas tayo at ilayo tayo sa anumang sakit. Yun. At nagpapasalamat din po ako sa aking uh, Team Kigol, Jimmy Community Group. Yan. Thank you, thank you po sa lahat nag, na nag-send ng uh, video greetings sa aking kaarawan. Thank you, thank you. Very appreciated po yan. So, yan. Maraming salamat. At uh, it's a blessing dahil uh, panibagong buhay, panibagong taon na naman po ang ating uh, um, tatapusin. Yon. Bye!
Hello, magandang magandang gabi po, Idol Nova. Uh, advance happy happy birthday para bukas. Ayan. Uh, wish ko lang na uh, more birthdays to come, more blessings to come. At uh, isa lang din po ang ating ipipray, ang kagalingan ng iyong kapatid. Ayan. Happy, happy, happy birthday from Team Kigol. At the same time, from me. Ayan, happy birthday sa iyo, Idol Nova. We love you. Ayan, isa pong uh, napaka, napakagaling at napakabait na uh, co-admin ng uh, Kigol community. Ayan, pagpatuloy mo lang, Idol. God bless you, God bless you, and happy birthday ulit. Ayan, kasama po ni Inday Cordap yung bumabati po na isang uh, maligayang kaarawan po, Idol Nova.
يا شفت مرتاح
يلا انت
لا انت.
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 Okay. Happy birthday.
Happy birthday.
Miss Nova D Escote.
Miss Novak Descote.
Happy birthday.
Happy birthday.
Yalla sing.
Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
What's going on, everybody? It's me, J X J C. For today's video, guys, hindi ako magba-vlog, kundi meron lang akong gustong batiin na mula po sa aming team. Happy, happy birthday sa iyo, Novah D Escote, mula po sa Team Kigol, ang co-admin nito. Wish ko sa iyo, uh, Idol Novah D Escote, um, abundant harvest and stay healthy lagi. At uh, good luck sa iyong channel. Ang wish ko lang uh, sana Uh, tuloy-tuloy na yung paglago ng iyong channel at mamonetize ka na din. Patuloy mo yung ginagawa mo, Idol Nova, na tumutulong sa lahat ng mga nangangailangan. Lalo-lalo na sa mga kapwa YouTuber. Patuloy mo yung pagiging energetic, funny, humble, at nagpapasaya sa lahat ng mga viewers. Kaya kagaya ko na first time kong dumalaw sa iyong L S ay nasisiyahan ako, kaya paulit-ulit ko itong inaabangan at nanonood. Minsan hindi mo man ako nak-, na, napapansin, hindi mo ako nakikita sapagkat gumagamit ako ng iba't ibang channel, pero kahit papano napapasaya mo ako dahil sa iyong mga binibigkas, sa iyong pananalita. So, ayun. Um,
So you know, happy, happy, happy birthday to you, Meme. We miss you.
Ayan, Ma'am Nova, happy happy birthday po. Ah, wish you all the best po. Ah, ingat kayo lagi dun sa Korea. Ah, kung nasan man kayo, mag-ingat po kayo lagi. And syempre, sana dumami pa yung mga kabeshis natin dyan, no? <laughs> So, ayun, no? Um, marami akong natutunan sa'yo, Ma'am Nova. Ah, thank you, thank you po sa lahat. Sa lahat ng mga sinabi mo sa akin, no? Um, hanggang ngayon, natatandaan ko pa. So, ayun, no, Ma'am Nova, no? Um, happy, happy, happy birthday po sa inyo. Sa inyo dyan. At uh, ingat po kayo palagi. God bless. And sana makabanding ko po kayo. Uh, soon. Sana po, no? Uh, yun. At nga po pala, Ma'am Nova. <laughs> Baka naman. <laughs> So,
Hi Ma'am Nova Discore, this is local vlogger. So, gusto ko lang kayong batiin ng happy happy birthday. So, Sana bigyan pa kayo ng maraming maraming birthday sa inyong buhay. So, ayan Ma'am Novah D Escote. So, God bless. So, ingat lagi. So, thank you. Bye-bye.
Hello, Ma'am Nova Escote. Happy, happy birthday! Uh, wish ko lang sa'yo, ma'am, is good health always and to your family. Ingat palagi sa work, magdasal palagi. And sana hindi ka magbago. Thank you for being kind to us. Love, love!